Hello! Hi! Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang hapon sa bawat isa. Dito po tayo sa dalawang bahagi na kung saan ang Mesias na nagkaloob ng Espiritu, pinabasa at binibigyan ng buhay. Sabi po dito sa Ebanghelyo ni San Mateo, sa Kapitulo 22, sa versikulo 1 hanggang sa 10. Ito po ay ordinaryo na lang sa atin. Dahil kung mapapansin natin, madaling araw pa lang ng unang araw ng Sanlinggo, marami ng mga tao sa mga simbahan. Ano ba yung tawag doon? Ibinibiti na bata? Ano hindi po? Ito ang tawag doon. Yan po ay ipinagdiriwang, pero ang pinakamensahe po dito, sabi dito, nang matatapos ang araw ng Sabat, ang mukhang liwayway ng mga unang araw ng Sanlinggo ay naparoon si Maria Magdalena, at ang isa pang Maria upang tingnan ang libingan. At narito, lumindol ng malakas, sapagkat bumaba mula sa langit ang isang anghel ng Panginoon at naparoon at ginulong ang bato na at nakaupo sa ibabaw nito. Ang kanyang anyo ay katulad ng kidlat at ang kanyang pananamit ay maputing parang niyebe. Ngayon po, ang pangyayari po ito, dahil po ang ating dakilang Panginoon, matapos po siyang ipako sa krus sa gitna ng dalawang tulisan. Siya po, nung makitang patay na, yung dalawang magkabilang tulisan, binali po yung mga noo. Meron silang parang maso. Pero pagdating po sa ating dakilang Panginoon, dahil maamo po yung mukha niya, hindi po binali ang kanyang buto. Kundi yung isang kawal, kinulos siya dito sa may bandang kaliwa ng tagiliran. Kaya umabot dun sa puso yung sibat, at pagkatapos po nun ay lumabas ang tubig at dugo. Pero po, nung araw din yun, siya naman nakiusap si Jose na Arimatea para kunin yung bangkay. At inilagay sa isang libingan na mayroong isang bato na nakagulong doon na parang takip. Hindi po katulad ng ngayon na mayroon pang Mayroong ginagawang kabaong. Kasi po, kaya nilalagay sa kabaong para hindi mangamoy. At meron pang itinutusok sa katawan para hindi magbaho. Kasi po, nakasanayan ng mga tao ngayon na tumatagal sa ano ang tawag doon? Ibig sabihin ko, hindi pa. Kaya, binuburol pa ng ilang araw. Pero po noon, pagkatapos na mamatay, binibindahan po yan ng kayong lino. Binabalot. At pagkatapos, inihiga lang sa isang higaan. Open lang po siya, pero may takip. Ang pinakatakip niya, yung, kasi parang ganit pinto, may iba sa kuweba, nandun yung ating dakilang. Pero po, noong unang araw ng isang linggo, si Maria Magdalena at meron pang isa na Maria, hindi sinabi dito kung yung ang ina ng ating dakilang Panginoon o yung isa pang Maria. Pag sinabing bukang liwayway, ibig sabihin, pasikat pa lang yung araw, naparoon sila, si Maria Magdalena at isa pang Maria, upang tingnan ang libingan. Kumbaga, wala naman silang ibang iniisip, kundi silipin lang. Dadalaw lang sila doon sa libingan ng kung saan nilibing ang ating dakilang Panginoon. Pero, ang nangyari, lumindol ng malakas sapagkat bumaba mula sa langit ang isang anghel na naparoon at iginulong ang bato at nakaupo sa ibabaw nito. Na kung saan, ang natagpuan po nila, nakagulong na yung bato. Kung open na yung libingan ng ating dakilang Panginoon at ang isang anghel ang nakaupo doon. Na ang anyo ng anghel ay, ang kanyang anyo ay tulad ng kidlat at ang kanyang pananamit ay maputing parang niebe. Sino na po ang nakakita no? Yung parang kidlat, yung parang yung liwanag ng kidlat. Sobrang liwanag, hindi mo siya maaninag. At yung kanyang pananamit ay parang niebe. Pinakamuti sa lahat ng maputi. Na sabi nga, ang kaputian ay katulad din ng nung ang ating dakilang Panginoon ay nagbagong anyo doon sa bundok na walang makapagpaputi kahit sino mang tao. Alam niyo po ba yung niebe? Alam ko, niebe.
Yelo.
Yung niebe, yung ano, yung pinakaputi talaga sa mga puti.
Yelo. Snow.
Oo, yung snow. Parang ganon. Na kumikintab siya. Ngayon, siyempre, ang mga naparoon ay mga babae, kumbaga, sinidlan sila ng takot. Sabi, at sa takot sa kanya'y nagsipanginig ang mga batay at nangaging Tulad sa mga taong patay. Yung panginginig nila, namutla po sila. Kasi po, hindi nila inaasahan. Ang akala nila, parang tingnan lang kung ano yung kalagayan, kung andun pa ba. Parang wala lang, yung dadalaw lang sila. Pero dahil sa nakita nila, na minsan lang sila nakakita ng nakaupo doon at hindi pa nila nasumpungan ng ating dakilang Panginoon, kung kundi ang nasumpungan niya, nakaupo doon, na parang, sabi, parang niebe ang damit at yung kanyang anyo, yung hitsura mismo, ay parang kidlat. Eh kung first time ka lang makakita niya, mamumutla ka talaga. Kaya sabi nga dito, tulad sa mga patay, kumbaga pumuti ang pumuti yung mukha sa pamumutla dahil sa takot. Ano ba sabi nito? At sumagot ang anghel at sinabi sa mga babae, "Huwag kayong mangatakot sapagkat nalalaman ko ang inyong hinahanap, si Jesus na ipinako sa krus." Ang pinaka-purpose lang naman ng mga babae, ni na Maria Magdalena at ni Maria, ay hanapin o tingnan ang ating dakilang Panginoong Hesus Kristo na ipinako sa krus. Kaya, kahit yung anghel na, alam ang sadya ng mga babae ang pumunta doon sa libingan. Sabi dito, siya ay wala rito, sapagkat siya'y nagbangon. Ayon sa sinabi niya, magsiparito kayo, tingnan ninyo ang dakong kinalagyan ng Panginoon. Kaya po, kumbaga, tinawag sila ng anghel upang tingnan talaga yung kalagayan kung saan ang ating dakilang Panginoon ay inilagay nung siya inilibing. Ngayon, sabi nito, at magsiyaw kayo madali at sa kanyang mga alagad, sabihin ninyo, siya'y nagbangon sa mga patay, at narito siya'y mangunguna sa inyo sa Galilea, doon makikita ninyo siya. Narito, nasabi ko na sa inyo. Ngayon po, ano po ang pinakamensahe nito? Siguro po, kung mapapansin natin, kasi po, sa buong buhay dito sa ibabaw ng sanlibutan, wala pang naging pangyayaring katulad noon. Na ang alam lang natin, kapag ang tao namatay, nabubulok na ang katawan. Pero po, ang ating dakilang Panginoon, nabuhay siyang mag-uli. Kaya nga tinatawag na siya ang pangunahing bunga ng pagkabuhay na mag-uli sa mga patay. Ngayon, kung tayo naman ay kasama sa mananampalataya kay Kristo, Nananalig tayo sa Kanya, na bagamat hindi natin nakita o nasilayan, nabasa lang natin sa banal na kasulatan na siya nabuhay na mag-uli sa mga patay. Yung pananalig po yun ang mag-uugnay na kung saan siya naparoon, sabi nga sa kanyang panalangin, ay doon, doon naman tayo tumuon. Ibig sabihin, meron talagang purpose sa ating dakilang Panginoon na kaya po inihanda niya ang kanyang sarili na magdusa, maghirap, ipako sa krus dahil meron po siyang meron talagang purpose ang Diyos na kinakailangan mangyari yun. Ang akala ni Satanas, nagtagumpay na siya dahil ginamit niya yung mga tao na nakapaligid sa ating dakilang Panginoon para patayin. Pero yung pagkabuhay na mag-uli sa mga patay, hindi po nakapaghanda ang kalaban ng Diyos. Na kung saan, doon naman natin iuugnay na tayo, alam natin na kasi natagis na natin kahit sa eskwela, hindi naman tinuturo ang pagkabuhay na mag-uli sa mga patay. Kundi, pagkatapos na mamatay, anong kasunod? Sabi sa banal na kasulatan, paghuhukom na. Pero pagdating naman sa science, pagkatapos na mamatay, pabulukan na. Kaya po, dito sa banal na kasulatan, itinuro sa atin na pag ang tao pala ay namatay, o kaya dumating ang panahon ng huling hininga ng kanyang buhay, meron pa palang kasunod. Ibig sabihin, ilan pala ang buhay ng tao? Sabi nga ng mga pinakausap ko na nag-aaral ng, ano ba yun? Parang Muslim ata siya. Sabi niya, ang buhay ng tao, apat. Apat na pagdadaanan. Sabi ang una, yung tumira ka ng 9 na buwan sa sinapupunan ng iyong ina. Ang sabi niya, ang ipagtataka mo, paano ka nabubuhay doon sa loob ng sinapupunan ng iyong ina, na iniingatan ka, na huwag siyang mabagsak, o kaya matapilok, upang hindi magkaroon ng diferensya ang katawan. Di ba ka? Yun ang ginagawa ng mga ina. Unang buhay yan. Pangalawang buhay, nung inuwan ka dito sa ibabaw ng sanlibutan, nakita mo yung kaliwanagan na iniingat-ingatan tayo ng ating mga magulang na hindi man lamang kagatin ng lamok, o kaya magutom, o kaya kung anong mangyari sa atin. Palagi tayong busog, sagana tayo sa tulog, parang wala lang. Pero yun ang pangalawang buhay. Ang pangatlo, yung panahon na nagkaroon na tayo ng kamalayan, Na nabuhay tayo dito sa ibabaw ng sanlibutan, pero magkakaroon na ng pagbabago dahil nakilala na natin yung tagapagligtas natin, si Kristo. Ito na yung pagiging isang Kristiyano o lingkod ng Diyos. Na kumbaga, mula doon sa mababang kalagayan, nag-level up ka, na alam mo na na, kumbaga, ang ginagawa na natin, kaya pala tayo pabalik-balik ng simbahan, ng templo, dahil alam natin na meron tayong tatamuhin yung sinasabing pangako ng Diyos na buhay na walang hanggan, na yun naman yung pang-apat. Na pagkatapos na mamatay ang tao, ang alam na natin mabubulok na. Pero, sabi nga, paano pag dumating ang ating dakilang Panginoon? Tayo yung mga buhay, anong mangyayari sa mga patay? Mauuna ba tayo sa pagsalubong sa ating dakilang Panginoon? Hindi po. Sa isang tunog ng pakakak, yung mga buhay, babaguhin. At yung mga nangamatay, lalo-lalo na, sabi nga sa Ezekiel 37, ang mga buto ay pagdudugtong-dugtungin at lalagyan ng mga litid at babalutin ng laman at sila'y magkakaroon ng galak at sila'y muling hihingahan ng hininga ng buhay na kung saan yung mga nangamatay kay Kristo ang unang bubuhayin na mag-uli sa mga patay. Yun yung sinasabing tribulation. Hahanguin lahat yung mga namatay at mga buhay ngayon. Darating doon sa ligtas na kalagayan. At saka na ngayon, yung mga nahuli, pagkakaroon nilang buhay na wala na pero doon naman sa pagdurusa. At yung iba doon, hahatulan. Kumbaga, yung mga nangamatay kay Kristo, dapat yun ang pinaka-target natin. Na alam natin, ang ating katawan, marupok, mahina, madaling magkasakit. Pero kung tayo nagtitiwala sa Diyos, hindi tayo natatakot sa kamatayan. Dahil po, alam natin, sabi nga, ang kamatayan sigurado, ang buhay, milagro. Di ba? Sabi dito, at sila'y nagsialis na madali sa libingan na taglay ang takot at malaking galak. At nagsitagpos upang ibalita sa kanyang mga alagad. At narito, siya ay sinalubong ni Jesus na nagsasabi, "Mangagalak kayo," at sila'y silapit at niyakap ang kanyang mga paa at siya'y sinamba. Doon po, nasaksihan na nila na ang ating dakilang Panginoon ay nakausap na nilang muli. Kaya, yung naging reaksyon nila, taglay yung takot, pero may malaking kagalakan. Na kumbaga, hindi nila maipaliwanag yung kanilang nararamdaman, kaya natakot. Kumbaga, dahil siguro sa kalagayan ng tao na mayroong nervyos.
Pero yung malaking kagalakan na kumbaga, dahil yung nabasa nila sa mga kasulatan na mauunang magbangon sa mga patay ang ating dakilang Panginoon, yun po yung kagalakan na idinulot sa kanilang pag-iisip, sa kanilang kamalayan, na totoo nga ang ating dakilang Panginoon ay nabuhay na mag-uli sa mga patay. Kaya ginawa nila nung nasalubong ating dakilang Panginoon, niyakap ang kanyang mga, ibig sabihin, nagpatirapa sila sa harapan ng ating dakilang Panginoon. Kasi po, kung aakal mo, paano mo yayakapin ang paa? Yung nandito yung kamay mo, hindi, siyempre, lulubog ka. Bababa ka ng husto at yayakapin mo yung paa. Kaya nagpatirapa sila sa harapan ng ating dakilang Panginoon Jesucristo. At siya'y sinamba. Sabi dito, <clears throat> nang magkagayo'y, sinabi sa kanila ni Jesus, "Huwag kayong mangatakot. Magsiyawan kayo at sabihin ninyo sa aking mga kapatid na magsiparoon sa Galilea at doo'y makikita nila ako." Ibig sabihin, yung sinabi ng ating dakilang Panginoon, doon na rin sila magkita-kita sa Galilea. At doon nila masusumpungan, o masusumpungan ng mga alagad ng ating dakilang Panginoon, ang ating dakilang Panginoon Jesu Cristo. Siguro po, nandito na lang ang pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos. At ano man ang ating kahilingan, kahilingan, ilapit natin sa Diyos, ipagkaloob nawa sa atin ang lahat ng kasagutan sa ngalan ni Kristo Jesus. Salamat at mapagpalang hapon sa bawat isa.